Determinado silang makipaglaban ng buong lakas upang maging kinatawan ng pinagsamang teritoryo. Si Ryumin ay may parehong damdamin at sinabi sa kanyang sarili, "Hanggang ngayon ang pagiging kinatawan ng teritoryo ay hindi gaanong mahalaga, ngunit simula sa round na ito, iba na. Dapat kong manalo sa deathmatch at maging kinatawan ng pinagsamang teritoryo." At ang kanyang desisyon na patayin si Huang Yongmin at maging kinatawan ng teritoryo sa nakaraang round ay pinasigla ng mga darating na pagbabago. Mula sa ikalimang round pataas, ang autoridad ng kinatawan ay magiging kapaki-pakinabang. At dahil sa nakatagong subquest, si Ryu Min ay matatag sa kanyang layunin. Sa antas at karanasang sapat upang manalo kahit sa laban na 9-1, siya ay handang-handa na harapin ang hamong ito. Ngunit may isang bagay na hindi alam ni Ryumin. Isang regressor na muling nabuhay sa round na ito ng maraming beses. Dahil sa likod ng mga eksena, ang mga anghel ay naglagay ng taya sa posisyon ng pinagsamang kinatawan ng teritoryo na nagdagdag ng hindi inaasahang twist sa nagaganap na kaganapan. At bago simulan ang karagdagang laro, nagtipon ang mga anghel, nakikipag-usap ng masigla. Sabi nila, hindi lang kailangan ng bagong kinatawan ang bagong zone na ito, kundi kailangan din nito ng bagong angel na gagabay sa mga manlalaro. Pagkatapos, isang angel ang nagsabi, "Ngayon na magkasama na ang mga lugar, dapat tayong magtalaga ng isang gabay." Sumagot ang isa pang angel, "Oo, hindi na tayo pwedeng makipag-away dito tulad ng dati." Pero tila walang angel ang gustong magpakagabay. Kahit na tao o celestial, walang gustong kumuha ng mga hindi kinakailangang responsibilidad. Isang angel na tinatawag na Elu ang tumingin sa paligid at nagtanong, "Mayroong bang matapang na handang mag-volunteer?" Ngunit ang katahimikan ay nakabibingi. Walang nagtaas ng kamay bilang sagot. Sa sandaling ito, isang angel na nagngangalang Priscilla ang hindi nakapagpigil na magbigay ng nakakaasar na komento. Sinabi niya, "Sino mang madaling mag-volunteer ay tiyak na may depekto, di ba?" Napamulat ang mga mata ni Olive sa hindi makapaniwala at nagalit at sinabi, "Tungkol ba sa akin ang sinasabi mo?" Tumugon si Priscilla, sinubukang bawasan ang kanyang naunang pang-aasar. "Ano? Hindi nga pumasok sa isip ko ang pangalan mo." Pero sinabi ni Olive, "Pinagtatawanan mo ako nang nag-alok ako ng tulong kanina." Tumawa si Priscilla at sinabi, "Ganun ba ang tunog? Hindi ka naman talagang walang kaalaman." Sinabi ng isa pang angel, "Hey, hey, tigilan na ang pagtatalo. Nanonood ang mga tao sa atin at kung magpapatuloy tayo, kahit ang Angel Master ay mapapansin ito." Sa pagbanggit sa Angel Master, agad na nanahimik ang dalawang angel, piniling huwag na magtalo pa.
Pagkatapos, si Priscilla, natahimik hanggang sa mga sandaling iyon, ay biglang nagsalita na may nakakaintrigang mungkahi. Paano kung ganito? Sa halip na umasa sa isang random na laro batay sa swerte, bakit hindi natin gamitin ang dagdag na round para magdesisyon? Maglalaban ang mga kinatawan ng distrito, di ba? Ang angel ng lugar na namamahala sa unang taong mamamatay ay itatalaga bilang gabay, bilang parusa. Lahat ng angel ay sumang-ayon, magandang ideya iyon. Pero biglang itinaas ni Olive ang kanyang kamay upang tumutol at sinabi, "Sa halip na iyon, paano kung ganito? Hindi ang unang tao na mamamatay, kundi ang angel na namamahala sa huling tao na natitira ang mananalo. Para mas maging masaya, ang nanalong angel ay magiging hari." Nagtanong ang iba sa kanilang pagkamausisa. "Hari?" Ipinaliwanag ni Olive. Eksakto. Kailangang sumunod ang ibang mga angel sa mga utos ng hari. Halimbawa, kung pipiliin ng hari ang isang tao bilang gabay, dapat itong sundin ng walang tanong. Ito ay magiging utos ng hari. Ang ideya ay nagbigay ng kasiyahan sa mga angel at isang angel ang sumigaw. "Oh, mukhang mas masaya ito." Pagkatapos, lahat ng angel ay pumuri maliban kay Priscilla na hindi nakapagpigil na makaramdam ng kaunting inis. Pero ang kanyang inis ay hindi nagtagal dahil hindi niya maiiwasang ngumiti ng may kalokohan. "Hey, hey, ang mungkahi na ang panalong panig ay maging hari, tiyak na may tiwala ka," sagot ni Olive na may bahid ng kalokohan. "Oo, meron ako," sabi ni Priscilla na may hamon sa kanyang mukha. "Binabawasan mo ang mga kinatawan ng aming lugar, hindi ba? Hindi sila basta-basta. Ang aking kinatawan ay nananatiling nangunguna sa lahat ng round." Hindi napigilan ni Olive na ngumiti sa loob, natatawa sa tiwala ni Priscilla at sinabi, "Oh, talaga? Akala mo mataas ka? Huwag masyadong magpakabilib. Kung alam mo kung sino ang aking kinatawan, magugulat ka." Sa pagkakataong ito, hindi alam ni Priscilla na ang kinatawan ni Olive ay isang hindi mapipigilang puwersa na nangingibabaw sa lahat ng lugar. Pagkatapos ay tinanong ni Olive, sinusubukang itago ang kanyang kasiyahan. "Kaya, handa ka na ba o hindi?" Tumugon si Priscilla ng may tiwala. "Well, wala akong nakikitang dahilan para hindi." At sumang-ayon din ang iba pang mga angel. Pagkatapos, lumipad si Olive pabalik sa mga manlalaro. Ang kanyang mga pakpak ay nakakuha ng atensyon ng lahat at tinawag niya ang simula ng dagdag na laro upang pumili ng pinagsamang kinatawan. At sinabi niya, "Ayos, lahat, magtipon-tipon sa ilalim ng aking utos, lahat ng kinatawan ng lugar." At sa isang senyales, yumanig ang lupa at isang bilog na arinola ang lumitaw.
Nagpatuloy si Olive, sinabing, "Mula ngayon, magkakaroon tayo ng death match kung saan kailangan mong pumatay o mapatay hanggang sa may isang natira. Dapat kong ipaalam sa inyo, kung mamamatay kayo sa labas ng arinola, wala nang muling pagkabuhay para sa inyo, kaya manatili sa loob ng mga hangganan. Magsimula na ang laro." Sa kabila ng tensyon, walang gumalaw sa mga kalahok. Naghintay sila, nagmamasid sa isa't isa ng maingat, sinusuri ang kompetisyon. Ang makipag-ugnayan sa isang kinatawan ng lugar ay hindi biro at gusto nilang makita kung sino ang unang kikilos. At sa gitna nito, ang kinatawan ni Priscilla na kilala bilang Psycho Chopper ay hindi nakapagpigil ng ngumiti ng may tiwala. Patuloy niyang pinanatili ang kanyang posisyon bilang nangungunang manlalaro sa kanyang lugar. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang sarili ng may tiwala, "Hindi ako matatalo pagdating sa pagwasak ng mga bagay, maging tao, hayop o halimaw." Ang kanyang tiwala ay nagmula sa dismantling rune, isang tuso ngunit makapangyarihang rune na kanyang pag-aari. Sa sandaling tinaga niya ang katawan ng kanyang kalaban gamit ang kanyang talim, maaari niyang walang kapantay na wasakin sila. Walang ibang mapanlinlang na rune na katulad nito. Naipakita na niya ang bisa nito sa pagpatay ng 312 manlalaro sa ikaapat na round, kahit na napatunayan ang bisa nito sa PK. Sa mga sandaling ito, tila nag-iingat ang lahat, nag-aatubiling gumawa ng unang hakbang. Nagtatanaw sila sa isa't isa, alam na ang padalos-dalos na pagkilos ay maaaring gawing pangunahing target. Pagkatapos, ang mga di mapagpasensya na angel ay sumigaw mula sa itaas. Ang kanilang mga boses ay parang mga sabik na mananaya na nanonood ng laban ng mga aso. Bakit sila nakatitig lang sa isa't isa? Bakit hindi kayo naglalaban? Tara na, mga tao, makipaglaban na kayo. Pagkatapos ay naglakad si Psycho Chopper patungo sa gitna ng arinola. Sa tiwala, nakatuon ang kanyang isip sa paglikha ng isang malakas na unang impresyon upang magdulot ng takot sa kanyang mga kalaban. At sinabi niya sa sarili, "Upang matakot sila sa akin, ilalabas ko ang buong saklaw ng aking kalupitan na nagiiwan ng pangmatagalang impresyon." Sinabi din niya, "Sino mang unang humamon sa akin ay magiging malas." At sa wakas, isang hamon ang lumitaw mula sa mga anino. Idineklara niya, tinitingnan ang manlalaro na may hawak na malaking pang-ani at malakas na sinabi, "Ah, nandyan ka, aking unang sakripisyo."
Habang papalapit ang distansya, hindi nakapagpigil si Psycho Chopper na mamangha sa malaking pang-ani ng manlalaro. Pagkatapos ay nagulat siya at sinabi sa sarili, "Nakakita na ako ng mga sibat at espada, pero isang pang-ani, bihira iyon," at nagmuni-muni siya sa paghanga. Pang-ani, ha? Nakakita na ako ng mga username na may pang-ani bago, pero ang makatagpo ng isang taong may aktwal na pang-ani ay isang kauna-unahang pagkakataon. Pagkatapos ay automatikong lumipat ang tingin ni Psycho Chopper pataas upang tingnan ang nickname ng manlalaro. Sa sandaling nabasa niya ito, huminto ang tibok ng kanyang puso sa gulat at sinabi niya sa paghanga, "Isang itim na pang-ani? Ang nickname mo ay Black Scythe?" Isang pamilyar na nickname dahil kapag inihayag ang mga resulta, ito ang pangalan na palaging nangunguna sa lahat ng distrito. Pagkatapos ay sinabi ni Psycho Chopper sa sarili, "Maaari bang pareho lang ang pangalan? Oh, hindi. Hindi maaaring gamitin ng dalawang tao ang parehong nickname." At patuloy niyang sinabi, "Kaya, ang taong iyon ba talaga ang Black Scythe na nangunguna sa rankings, ang level 30 player?" At siya ay nanatiling nakatayo ng walang galaw sa takot at pangamba. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa harap ng halimaw na ito. Pagkatapos, isang angel ang nagsabi, "Bakit ganyan ang kilos ng taong iyon? Ilang sandali lang ang nakalipas, tila puno siya ng sigla, at ngayon ay may ganitong katawang walang laman." At ang mga angel na nagmamasid ay umiling, naguguluhan sa biglaang pagbabago sa manlalaro si Psycho Chopper na tila nalilito at nawawala. Ang kanyang ekspresyon ay tila walang laman, parang may hindi tama. Pagkatapos ay sinabi ng isang angel, "Priscilla, hindi ba't kinatawan ng iyong lugar iyon?" Hindi nagkaroon ng gana si Priscilla na sumagot, pinipigilan ang kanyang ngipin sa inis at sinabi sa sarili, "Ano bang ginagawa ng taong iyon? Malapit na tayo at nakatayo lang siya." Ngunit biglang umabot ang nakakaasar at nakakatawang tawanan mula sa gilid. Pagkatapos ay ibinato ni Priscilla ang isang matalim na tingin sa pinagmulan ng nakakainis na tawanan, at ito ay si Olive. Tinanong ni Priscilla, ang kanyang boses ay may halong inis. "Olive, natutuwa ka ba sa sitwasyong ito?" Tumugon si Olive, sinusubukang pigilin ang kanyang tawa. "Pasensya na pero hindi ko maiiwasang maging nakakatawa," nagtanong si Priscilla, naguguluhan sa reaksyon ni Olive. "Ano ang nakakatawa?" Sinabi ni Olive na may mapanlikhang kislap sa kanyang mga mata. "Tingnan mo ang taong iyon. Ang kinatawan ng iyong lugar ay tila kasing nerbiyoso ng isang willow sa hangin sa harap ng akin." Pagkatapos ay itinuro ni Priscilla ang kanyang tingin sa tao na may hawak na kahanga-hangang pang-ani. Gayunpaman, hindi niya naramdaman ang nakakapangilabot na aura na inaasahan niya.
Tinanong ni Priscilla na may nakataas na kilay. "So sinasabi mo bang natatakot ang kinatawan ng aking lugar sa kinatawan mo?" Sumagot si Olive na may mapanuksong ngiti. "Mukhang ganoon nga, hindi ba?" Sabi ni Priscilla, ipinagtatanggol ang kinatawan ng kanyang lugar. "Huwag kang magbiro, Olive. Akala mo ba ang pagiging nangunguna sa aking lugar ay isang biro? Hindi kailanman nawalan ng pwesto ang aking kinatawan mula pa noong unang round." Hamon ni Olive na may bahid ng pagdududa at sinabi, "Sa inyong lugar, ang pagiging nangunguna ba ay talagang mahalaga?" Naguluhan si Priscilla at sinabi, "Hindi na kita maintindihan. Anong ibig mong sabihin?" Sabi ni Olive na may pagmamalaki, "Hindi kailanman nawalan ng pwesto ang aking kinatawan sa buong rehiyon." Sabi ni Priscilla na may pagdududa at gulat, "Sa buong rehiyon? Saan mo nakuha ang ganitong kasinungalingan?" Itinuro ni Olive na may nakataas na kilay at sinabi, "Hindi mo pa rin ba naiintindihan? Para sa mga anghel na nagabala na tingnan ang mga ranggo, hindi ba sapat na palatandaan ang kanyang palayaw?" Habang unti-unting pumapasok ang mga salita ni Olive, napansin ng ibang mga anghel ang palayaw ng tao. Pagkatapos ay may isang anghel na sumigaw, "Ano? Black Scythe? Nakita ko na siya. Laging siya ang nasa itaas ng resulta." Kahit na hindi karaniwang pinapansin ng mga anghel ang mga ranggo ng tao, alam nila kung sino ang may hawak ng pinapangarap na nangungunang pwesto. Sa sandaling ito, nakaramdam si Priscilla ng takot at sinabi sa kanyang sarili, "Si Black Scythe ang kinatawan ni Olive." At ang kanyang kumpiyansa ay nanghina dahil kung ang tao na iyon ay talagang ang kinatatakutang Black Scythe, wala nang pag-asa ang kanyang kinatawan. Ngunit biglang nagbago ang lahat sa isang iglap. Ang ulo ni Psycho Chopper ay nahulog sa lupa, pinutol ng mabilis na atake ng Black Scythe. Pagkatapos ay tumingin ang mga anghel kay Priscilla, tahimik na kinikilala ang kanyang pagkakatanggal. At isa sa kanila ang nagsabi, "Well, na-eliminate na si Priscilla." Sa sandaling ito, ang gulat ay nag-iwan kay Priscilla na walang masabi. Hindi man lang siya makapagalit sa hindi inaasahang pagkatalo. Pagkatapos ay may isang manlalaro na nagsabi, "Sandali, hindi ba iyon si Black Scythe? Bakit nandito si Black Scythe?" Ang mga kinatawan na biglang napagtanto ang pagkakakilanlan ng kanilang kalaban ay hindi maiwasang manginig sa takot. Kahit na hindi pa sila nakatagpo ng muka sa muka kay Black Scythe, alam nila ang tatlong hindi maikakailang katotohanan tungkol sa matinding manlalarong ito. Una, kilala si Black Scythe sa hindi kailanman nawawalan ng nangungunang pwesto sa anumang nakaraang lugar. Pangalawa, siya ay isang bihasang manlalaro na nakaupo sa antas 30. At panghuli, wala silang laban sa kanya, gaano man sila kahirap sumubok.
At ang pagkakaiba sa antas ay nakabibighani at pinabagsak ang kanilang diwa sa pakikipaglaban. Lalo na pagkatapos masaksihan ang mabilis na pagkakabuwal ni Psycho Chopper, lumaki ang kanilang takot. Hindi pa nila nakita kung paano ito nangyari. Pagkatapos ay may isang manlalaro na nagsabi, "Wala akong laban. Hindi ako makaka-react tulad ng taong iyon ngayon. Wala na akong pag-asa. At paano ko matatalo ang isang tao sa antas 30 kung ako ay nasa antas 13 lamang?" Sa simpleng pagbabasa ng palayaw, nawala na ang kagustuhan ng mga kinatawan na makipaglaban.